Nesel, kasal ka ba sa
Yes po. Um, nung December twenty-three po, okey po kami nung umali umuwi po siya dito, nagbakasyon po.
itong December na ito?
Nung twenty twenty-three, okey po kami, nag-usap po kami ng maayos.
Okay?
Ang sabi niya po, hihiramin daw po niya yung anak namin, magbabakasyon po sa kanila.
Mm-mm. Bakit hihiramin? Eh, pero hindi kayo hiwalay, ha?
Magbabakasyon daw po. Hindi po kami hiwalay, nag-uusap po kami ng mm.
Nag, magkausap kayo ng maayos. Pero dadalhin ang bata, magbakasyon sa kanila.
Mm. Hindi po, nung twenty twenty-five po ako umuwi, eh, ng January po.
Nandito ka rin. O so, ibig sabihin, nasaan yung bata?
Nasa Taiwan po ako. Nung time na yun po, nasa magulang ko po.
Oo. Siya naman ay nandito sa Pilipinas rin lang at the time?
Hindi po, nasa Taiwan po siya.
Ah, so pareho kayong O F W.
Opo, opo, nasa Taiwan po siya.
Saan dinala ang bata?
Dun po sa magulang niya po, opo.
Sa side niya, sa magulang niya. Nung nandoon na ngayon sa poder niya, iniwan niya doon, hindi niya sinoli sa nanay mo.
Opo, hindi na po opo, ang ayos po ng usapan namin po.
Nag-aaral yung bata.
Opo, nag-aaral po.
Hindi na sinoli, ni ha ni ho, walang sinabi.
Opo. Wala po siyang sinabi na ibabalik niya yung bata tapos mga two two months po yata or one month, binlock niya po ako sa Facebook.
Hindi kayo hiwalay.
Ano po kasi ano po, ah, magkahiwalay po kami ng trabaho.
Nagsasama kayo.
Siya po is nasa Tainan po, ako po is nasa Taipei.
Oo. Taipei.
Opo, nung
So, ang ibig ko lang sabihin, hindi kayo talaga hiwalay, hiwalay.
Hindi po.
Umabot ba ito sa barangay?
May fifteen po dun sa kanila po para kuhanin ko po mismo yung anak ko, nagpa-barangay po ako, nagsama po ako ng pulis at D S W D.
Okay. Mm. Mm.
Kaso po, wala din pong nagawa kasi nga po hindi po nakikipag-usap ng maayos yung asawa ko.
Mm-mm. Magandang hapon po, Kap. Ito po bang uh, mag-asawang Planillo nasa ilalim ng inyong barangay at nagkaroon ba ng paghaharap?
Nung pumunta sila dito, ma'am, sinamahan ko sila doon sa bahay ni Francisco Planillo para sila mag-usap pa.
Okay.
Nang makita na rin ng, ano, ng nanay ang bata.
Mm.
Eh, nag-usap sila ng mister niya. Pagkatapos nilang mag-usap, itong nanay ng bata, eh, hindi naman sila nagka, ano, ng maayos, umalis na. Tapos pag kinabukasan, pumunta ulit sila, sila dito sa ano, barangay.
Okay.
Pinatawag, pinatawag ko si Francisco Parnelio, dito sila sa barangay nag-usap-usap.
Okay.
Kasama yung M S W D O.
Okay.
Tapos may mga pulis pa na kasama.
Mm-mm. O, ano pong nangyari dun sa pag-uusap na yun, Kap?
Hindi naman pinayagan ng ano ng asawa niya ang bata na sumama.
Okay.
Yun lang ang ano nila.
Sang-ayon sa batas kasi talaga, ang parental authority is with the parents. Kung sino yung immediate na parental authority, so either nanay or tatay.
Yes po, ma'am.
Ngayon, depende na sa circumstances, kung mapapatunayan na hindi karapat-dapat ang isa o yung dalawa sa nanay at tatay, no, na, na tumayo, no, bilang ama o ina, eh ibang usapan na yon.
Yes po, ma'am. Ah.
Pero dito po, po ngayon sa sitwasyon na ito, wala si Marvin.
Oh, yes po, ma'am.
Tama?
Tama po, ma'am.
Okay. Nandito si Nesel, yung nanay.
Opo.
Nandito sa Pilipinas. Ikaw ba, Nesel, ay aalis pa ulit?
Hmm, ano po may balak po ako pero hindi pa sa ngayon po.
Okay. So, ibang usapan din yun, ha?
Opo, opo.
Kasi kailangan ikaw ang talagang nandyan para magpalaki sa bata.
Oo, hin opo.
Hindi pwedeng kukunin na naman ng bata.
Hindi pa po sa ngayon, opo.
Tapos,
Hindi pa naman po sa ngayon ma'am, mm, hmm.
kahit na hindi sa ngayon, ha? Kailangan magkaroon ng proper assessment ito ng Municipal Social Welfare Officer natin.
Mm. Opo. Mm.
Kasi ang titingnan dito, ano ba ang ikabubuti para sa bata?
Mm, mm.
Hindi pwede yung parang hinihilan nyo.
Opo, opo.
Ano, hindi man laruan yan, eh, hiraman, yung ganyan, di ba?
Mm.
Kailangan merong sense of stability ang mga bata.
Mm, opo. Ang sabi ko nga po sa nanay ko dito na lang po ako magtatrabaho sa Pilipinas.
Yan.
Opo.
Oh, tapos dapat magpadala ng, ng sustento.
Mm. Ay opo, ayaw ano ang sabi po kasi ng asawa ko, "Sige ibib ano, um, kaya mong buhayin ba 'yang bata?
Mm.
Tapos pagka nasa iyo yung bata hihingian mo ko ng sis sustento." Sabi ko, "Hindi ako manghihingi kung ayun ang gusto mo."
Hindi, dapat talagang sus- may sustento. Ang isa kasi sa mga inaalala rin natin is babae ang anak.
Mm. Mm.
Di ba?
Opo, ayun nga po yung inaano ko, eh.
Tapos nasa poder ng lolo. Okay, naiintindihan po natin tayo, no, na syempre kayo, ang gusto niyo rin lang naman ay kung ano ang mabuti para sa bata. Tama ba?
Oo, yun, yun lang naman talaga sa akin eh.
Gaano katagal na sa inyo ang bata?
Ah, tatlong taon na, matatlong taon na.
Wala pa pong tatlong taon.
Grade four, grade five na, o grade three, grade four.
O, di dalawang...
Ngayon, mga grade five na.
twenty twenty three mm.
O, so, dalawang taon po, grade four, grade five.
Mm.
Tama?
Mm.
Mag
Sa batas kasi, ang dapat talagang maging uh, tumayo na, ma- na magulang ay yung talaga namang magulang. Ang mga lolo at lolo po, ang tinatawag natin na secondary o substitute.
Oo.
Mm.
Oo, suporta lang kami sa apo namin.
Mm, yes.
Mm.
Oh, alam ko yun, alam ko yun, alam ko yun.
Okay. So ngayon, Tay, ang gagawin natin, hindi rin naman agad-agad na pwedeng ibigay kay Nesel.
Opo. Opo.
Oo, ang sabi ko ma'am sa magulang niyan dito, mag-usap kayo ng mabuti ng anak ko para walang problema.
Mm.
Kami na mga lolo, lola, suporta lang kung ano ang maganda, yun ang dapat
Mm. Okay.
Kaso binlock din po niya nung ano kausap ko po siya
tumu- matulong namin, matulong namin. Oo.
Okay.
Oo, kaya sinasabi ko sa kanila, bakit pag-aagawan natin to?
kahapon, binlock niya po ako, eh. Siya po mismo nag-block mm.
Problema lang ito eh. Sabi ko, kung sino ang, ang saan ang bata ang gusto, pagbigyan muna natin.
Oh. Hindi po bata lang ang pipili ha, isa yon sa mga tatanungin.
Oh.
Okay? Pero meron pong batas.
Oo, sige. Oo.
Meron pong batas na dapat sundin at merong tinatawag na assessment.
Mm. Oo.
Okay?
Oo.
Para kung saan po at ano ikabubuti ng bata.
Sige.
Wala po dyan ang anak ninyo.
Oo, mabuti ng bata. Oo.
Wala dyan si
Mm.
Mm.
Marvin. Wala ang tatay.
Mm. Mm.
So kung tutuusin po, dapat nasa nanay.
Mm.
Mm, ayun nga po sabi ko sa asawa ko, eh.
Ha?
Nanay, kauwi lang yan.
Dapat nasa nanay.
Mm.
Jasmine, pagka ganito na uh, merong custody issue, uh, ano ang first step na kailangan nating gawin o masunod?
Opo. Actually, attorney, yung ginagawa namin, ano, mga cases, Na-coordinate talaga kami sa barangay chairman po bago kami mag oo.
Mm-hmm. Okay.
Tapos, ah, na-coordinate din kami sa P N P para masamahan din kami sa pagda-dialogue sa barangay.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Opo. Oo. Tapos, yun na, kasi wala yung asawa niya, nakiano ko tuyo kay Tatay Francisco na kung pwede mag-video call para makausap si Marvin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Oo. Oo. So, yun na, nagkausap kami ni Marvin. Ah, despite sa mga gin, ano ko sa kanya, kasi sabi niya, ah, siya daw yung kesyo may trabaho, wala daw ano si, ano, si Nesel, wala daw trabaho, hindi makakapagsuporta.
Mm-hmm.
Sinabi ko sa kanya na, ah, pwede ka naman yung magbigay ng suporta, si Nesel yung magte-take care sa anak niyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
O, pero parang close kasi yung ano niya ni Marvin na talagang ano, dito lang muna hanggang hindi ako nakakauwi. So, yun ang ano niya, desisyon.
So,
Tapos sabi ko nga kay Nesel na, ah, mag-ano ka ng legal advice sa bulwagan kung ano para hindi ka pa nakakabalik ng Laguna, at least maano kung ano yung dapat i-ano na papel para sila talaga maniwala na yun talaga yung ano.
mm-hmm. Okay.
Oo.
So, uh, Miss Jasmine, nandito ngayon sa Wanted sa Radyo si Nesel, di ba?
Mm-hmm.
So, tutulungan namin siya, of course, legally kasi she has all the legal rights.
Opo, opo.
Di ba?
Opo, opo, opo.
But part of that is going to be an assessment by the M S W D O para to determine kung ano ba ang kalagayan dyan. And then yung M S W D O rin na kung saan nakatira
Hmm, opo.
Si Nesel.
si, si Nesel.
Oo.
Di ba?
Oo, oo, opo, opo.
Okay. And with that, because ang default kasi, no, ang default kasi is dapat ku-, kung sino ang parent na nandyan.
Yes.
Op Ah ah, nung ano po kahapon po kaso binlock nga din po ako, eh.
Kailan mo huli nakausap ang anak mo? Kahapon. Okay.
Hello anak, hello? 'Di ba sabi mo sa'kin kahapon, um, nung kausap mo ko sabi mo, "Ma kuhanin mo na ako dito kasi miss na miss na kita."
Hello?
Sasama ka na ba sa'kin?
Ilang kasama?
Sa school nga.
May nagtuturo,
Tinuturuan po kasi nila, opo.
Oo.
naririnig pa dito, may nagtuturo
Oo, rinig na
Oo, tinu oo,
talaga eh.
rinig yung turo.
opo.
Alam nyo, ano, ah, again, ulitin ko kay Tatay Francisco, hindi po maganda yan sa pagka may assessment report na si Kapitan Jerry Aragon ay ah, nandyan rin naman, ano?
Inaano Sinusulsulan po nila yung bata.
At ah, alam ko, susunod naman siya sa kung ano talaga ang eh, iaano ng batas.
Opo. Mm.
So, it's a clear custody case, Shari.
Mm.
Oo.
Mhm.
Ayun din po yung gusto kong malaman, opo.
Pero, Nesel, sinasabi rin namin ha, na para maging ina at para mapunta rin sa'yo si Nene na pangmatagalan, ay dapat nandyan ka present.
Opo, mm. Opo, dito na lang po ako magtatrabaho sa Pilipinas.
Mm-mm. At saka kay Tatay Planillo naman, pag nakausap niyo si Marvin, hindi pwedeng ipagkait niya ang suporta.
Mm. Mm.
Pero uulitin ko, may proseso na susundin.
Opo.
At saka magkakaroon ng pagkakataon ang tatay na ipakita kung karapat-dapat ka bang maging ina o hindi.
Mm. Opo, opo, mm.
Okay? Ah, masakit lang dito, ayaw sana natin na nagiging Na nagiging bahagi ang mga bata o anak.
Ayun nga din po yung sabi ko sa asawa ko kahapon nung hindi pa niya po ako bina-block kaso talagang ayaw niya po, eh. Sabi niya sa'kin, um, "Siguro kaya gusto mong kuhanin ang bata manghingi ka sa'kin ng pera." Hindi naman po ako gano'n.
Ah, tay, wag niyo namang ibablock po yung bata ha, na makausap ang nanay niya.
Ano ma'am? Ano ma'am?
Tay, wag niyo ibablock yung nanay.
Sabi ko ng nanay niya, hindi ako nagbabawal sa kanya.
Mm.
Pag tumawag ng umaga, hapon na naman.
Mm.
Hindi lahat ng oras tatawag dahil yung bata wala na nagagawa.
Ah, alam mo tay, kung wala rin...
Hindi ko pinagkakait yan, ma'am. Hindi ko pinagkakait yan.
Okay, basta wag niyo lang...
Ang sinasabi ko lang, may ulit ako pinagbabawalan ko lang.
Ah.
Pag umaga tumawag, kumusta anak ko? Mamaya hapon na naman.
Ah.
Gusto ano, gusto niya po na ano, parang
Diba?
Ah.
kinokontrol niya yung bata.
Wala namang problema yan eh.
Oh, yun naman pala, wala palang problema, tay. So,
Oo, tapos binlock niya naman po.
Ang, ang problema lang, kaya ah,
okay, so binalik na ulit.
Opo, opo.
minuto-minuto na lang,
Okay.
Hindi hindi na pa hindi pa po niya nababalik ma'am na
tumatawag siya.
Ah, tay, hindi naka-block ngayon yung cellphone.
ano. Hindi ko pa po nakikita
Naka-block ba?
Dahil yung cellphone ko yon, cellphone ko yon, ginagamit ko yon.
kasi wala pa pong ano.
Kinuha ko sa kanya. Binigay
Pero kailangan po bang
Ah.
ko lang yun para magamit niya.
i-block niyo po ako?
Ah, so, pwede pong gamitin ng bata, tay, para makausap ang nanay niya? Pwede doon tawagan o saan ba pwede?
Oo, wala, wala. Sabi
Ang ayos ng
Okay.
mo sa kanya, attorney,
usapan namin nung nasa ano po
Mm.
sabi mo sa kanya, na pwede siya tumawag ng apo, ah, anak niya.
kami.
Dalawang beses lang isang araw.
Mm.
Hindi lang, minuto-minuto, tumatawag.
Ah, sandali lang, tay, ha.
Siyempre po miss na miss ko po yung anak ko, eh.
Hindi naman ako mag-agree na kayo naman ang magdidikta na dalawang beses lang
Mm. Mm,
Oo,
sa isang araw.
hmm.
walang problema yun.
Huwag naman. Lo, wala.
Mm.
Wala kayo sa ano, wala kayo sa, hindi kayo nasa tama.
Mm.
Okay?
Mm.
Basta una-una, huwag ibablock. Yun lang talaga, tay, ha? Kasi kung hindi, kayo ang makakasuhan.
Oo nga.
Ah, kararating lang ng nanay sa ibang bansa, syempre naman, miss na miss, gusto naman na
Oo.
Mm.
ma-message yung bata, yung ganyan.
Oo man yan, eh, ma'am. Nakakaintindi ako niya.
Oh, hindi tay, parang hindi kayo nakakaintindi.
Nakakaintindi ako.
Mm.
Kulang, kulang tay. Kulang lang ng konti tay. Pagbigyan po muna natin.
Oh, walang problema kakausapin yan. Basta
Walang
Okay.
sinasabi ko lang, isang araw ka dalawa, okay na yun.
problema pero binlock niya lang. Nung pumunta po kami dun sa kanila, "Pagka pinilit niyong kuhanin yung bata hindi kayo makakalabas ng Leyte." Ayun po ang sagot niya, opo.
Ay, may pagbabantang ganyan.
Opo.
O doon natin unahin muna nakasuhan si tatay.
Opo. Opo.
Threats, grave threats.
Po yan, ma'am.
Opo.
Marami po bang nakarinig na sinabi yon na yung kapitan, ay, oh, ang ganda ng...
Yung kapitan po opo. Sinabihan sinabihan po siya na ano.
Kap, sinabihan ka na pag kinuha ang bata, hindi makukuha, hindi makakalabas ng buhay?
Mm, narinig po niya yun. Re
Yes po, ma'am.
Okay.
ang anak ko lang po talaga yung gusto, opo.
Ang anak mo lang talaga ang gusto mo makuha. Okay.
Sige po, ma'am.
Naiintindihan.
Opo.
Okay.
Opo, aayusin po natin, ma'am, ha?
Opo.
At um, tatawagan po namin kayo. Schedule po natin.
Opo.
Kakausapin ko po kayo sa kabilang studio, ma'am.
Opo, salamat po ma'am.
Salamat po.
Salamat po.